Ako, ikaw, tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Bansang Pilipinas ang pinanggalingan ko. Ipinagmamalaki sa buong mundo. Sa isip, salita, at sa gawa. Pagka-Pilipino ay hindi mawawala. Lahat ng ginagawa ay ikatutuwa ng bayang Pilipinas, aking mutya. Iisa ang lahing ating pinagmulan, kaya't nararapat na magtulungan. Sa timog, silangan, hilaga at kanluran, lahing Pilipino ay ikararangal. Ako, ikaw, tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Bansang Pilipinas ang pinanggalingan ko. Ipinagmamalaki sa buong mundo. Sa isip, salita, at sa gawa. Pagka-Pilipino ay hindi mawawala. Lahat ng ginagawa ay ikatutuwa ng bayang Pilipinas, aking mutya. Iisa ang lahing ating pinagmulan, kaya't nararapat na magtulungan. Sa timog, silangan, hilaga at kanluran, lahing Pilipino ay ikararangal. Ako, ikaw, tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Bansang Pilipinas ang pinanggalingan ko. Ipinagmamalaki sa buong mundo. Sa isip, salita, at sa gawa. Pagka-Pilipino ay hindi mawawala. Lahat ng ginagawa ay ikatutuwa ng bayang Pilipinas, aking mutya. Iisa ang lahing ating pinagmulan, kaya't nararapat na magtulungan. Sa timog, silangan, hilaga at kanluran, lahing Pilipino ay ikararangal. Ako, ikaw, tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Bansang Pilipinas ang pinanggalingan ko. Ipinagmamalaki sa buong mundo. Sa isip, salita, at sa gawa. Pagka-Pilipino ay hindi mawawala. Lahat ng ginagawa ay ikatutuwa ng bayang Pilipinas, aking mutya. Iisa ang lahing ating pinagmulan, kaya't nararapat na magtulungan. Sa timog, silangan, hilaga at kanluran, lahing Pilipino ay ikararangal.
Ako, ikaw, tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Bansang Pilipinas ang pinanggalingan ko. Ipinagmamalaki sa buong mundo. Sa isip, salita, at sa gawa. Pagka-Pilipino ay hindi mawawala. Lahat ng ginagawa ay ikatutuwa ng bayang Pilipinas, aking mutya. Iisa ang lahing ating pinagmulan, kaya't nararapat na magtulungan. Sa timog, silangan, hilaga at kanluran, lahing Pilipino ay ikararangal. Ako, ikaw, tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Bansang Pilipinas ang pinanggalingan ko. Ipinagmamalaki sa buong mundo. Sa isip, salita, at sa gawa. Pagka-Pilipino ay hindi mawawala. Lahat ng ginagawa ay ikatutuwa ng bayang Pilipinas, aking mutya. Iisa ang lahing ating pinagmulan, kaya't nararapat na magtulungan. Sa timog, silangan, hilaga at kanluran, lahing Pilipino ay ikararangal. Ako, ikaw, tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Bansang Pilipinas ang pinanggalingan ko. Ipinagmamalaki sa buong mundo. Sa isip, salita, at sa gawa. Pagka-Pilipino ay hindi mawawala. Lahat ng ginagawa ay ikatutuwa ng bayang Pilipinas, aking mutya. Iisa ang lahing ating pinagmulan, kaya't nararapat na magtulungan. Sa timog, silangan, hilaga at kanluran, lahing Pilipino ay ikararangal. Ako, ikaw, tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Bansang Pilipinas ang pinanggalingan ko. Ipinagmamalaki sa buong mundo. Sa isip, salita, at sa gawa. Pagka-Pilipino ay hindi mawawala. Lahat ng ginagawa ay ikatutuwa ng bayang Pilipinas, aking mutya. Iisa ang lahing ating pinagmulan, kaya't nararapat na magtulungan. Sa timog, silangan, hilaga at kanluran, lahing Pilipino ay ikararangal.
Ako, ikaw, tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Bansang Pilipinas ang pinanggalingan ko. Ipinagmamalaki sa buong mundo. Sa isip, salita, at sa gawa. Pagka-Pilipino ay hindi mawawala. Lahat ng ginagawa ay ikatutuwa ng bayang Pilipinas, aking mutya. Iisa ang lahing ating pinagmulan, kaya't nararapat na magtulungan. Sa timog, silangan, hilaga at kanluran, lahing Pilipino ay ikararangal. Ako, ikaw, tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Bansang Pilipinas ang pinanggalingan ko. Ipinagmamalaki sa buong mundo. Sa isip, salita, at sa gawa. Pagka-Pilipino ay hindi mawawala. Lahat ng ginagawa ay ikatutuwa ng bayang Pilipinas, aking mutya. Iisa ang lahing ating pinagmulan, kaya't nararapat na magtulungan. Sa timog, silangan, hilaga at kanluran, lahing Pilipino ay ikararangal. Ako, ikaw, tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Bansang Pilipinas ang pinanggalingan ko. Ipinagmamalaki sa buong mundo. Sa isip, salita, at sa gawa. Pagka-Pilipino ay hindi mawawala. Lahat ng ginagawa ay ikatutuwa ng bayang Pilipinas, aking mutya. Iisa ang lahing ating pinagmulan, kaya't nararapat na magtulungan. Sa timog, silangan, hilaga at kanluran, lahing Pilipino ay ikararangal. Ako, ikaw, tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Bansang Pilipinas ang pinanggalingan ko. Ipinagmamalaki sa buong mundo. Sa isip, salita, at sa gawa. Pagka-Pilipino ay hindi mawawala. Lahat ng ginagawa ay ikatutuwa ng bayang Pilipinas, aking mutya. Iisa ang lahing ating pinagmulan, kaya't nararapat na magtulungan. Sa timog, silangan, hilaga at kanluran, lahing Pilipino ay ikararangal.
Ako, ikaw, tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Bansang Pilipinas ang pinanggalingan ko. Ipinagmamalaki sa buong mundo. Sa isip, salita, at sa gawa. Pagka-Pilipino ay hindi mawawala. Lahat ng ginagawa ay ikatutuwa ng bayang Pilipinas, aking mutya. Iisa ang lahing ating pinagmulan, kaya't nararapat na magtulungan. Sa timog, silangan, hilaga at kanluran, lahing Pilipino ay ikararangal. Ako, ikaw, tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Bansang Pilipinas ang pinanggalingan ko. Ipinagmamalaki sa buong mundo. Sa isip, salita, at sa gawa. Pagka-Pilipino ay hindi mawawala. Lahat ng ginagawa ay ikatutuwa ng bayang Pilipinas, aking mutya. Iisa ang lahing ating pinagmulan, kaya't nararapat na magtulungan. Sa timog, silangan, hilaga at kanluran, lahing Pilipino ay ikararangal. Ako, ikaw, tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Bansang Pilipinas ang pinanggalingan ko. Ipinagmamalaki sa buong mundo. Sa isip, salita, at sa gawa. Pagka-Pilipino ay hindi mawawala. Lahat ng ginagawa ay ikatutuwa ng bayang Pilipinas, aking mutya. Iisa ang lahing ating pinagmulan, kaya't nararapat na magtulungan. Sa timog, silangan, hilaga at kanluran, lahing Pilipino ay ikararangal.